Sobrang daming pagod namin sa araw na to, kaya naman ginawan kami ni nanay ng napakasarap na merienda. Bago ang lahat mga langga, i-share ko pala sa inyo na dumating na yung na-order ko na transparent na trapal para ilagay ko dito sa kusina. Dumating to nung mga nakaraang araw at kanina ko lang nabuksan at ito na nga, i-install na namin kaagad. Hindi ko naman kayang maglagay nitong mag-isa, kaya ayan, nagpatulong na ako kay nanay at sa kapatid ko. Para lang talaga siyang plastic cover pero napakaganda ng quality, sobrang kapal. Pwede siyang pangbubong. Ngayon kasi na tag-ulan, kailangan na talaga namin ito at dito nga natin ilagay yun kasi pumapasok talaga yung tubig ulan. And then kapag humangin, sobrang lamig sa loob. Matagal na akong naghanap nito. Buti na lang may ganito pala talaga na trapal na transparent. May mga butas na din yan bawat gilid, tapos may mga tali na rin nakasama. At dahil sobra pala yung nabili ko, yung extra nilagay namin dito sa kusina nila nanay. So ito, palitan na natin yung mga sako para naman medyo maliwanag na dito. Ito po yung mga nakalagay dito kasi mga sako lang talaga na pinagtagpi-tagpi. So gawa ni tita ito mga langga. Ngayon, mapapalitan na po natin ito para medyo maliwanag talaga at kitang-kita yung pagka-native dito at makikita din yung view sa labas. Mas maganda na rin ito mga langga kasi medyo nasi-save pa yung kawayan na hindi palaging nababasa. So ito na nga yung kinalabasan, no, diba? Maliwanag na. Pagkatapos nga namin maglagay ng trapal mga langga, ito ay ah, nagtulungan naman sila para magpuay dito sa tinanim na mani nung nakaraan. Kung napanood nyo nga yung mga pananim update ko dito sa bundok, itong mani na tinanim ng kapatid ko ay sobrang lalayo. At say- sayang yung space mga langga, kaya ito ngayon.
Kung sa Bisaya pa, nagpuna or nagpuay.
Ayun, para hindi masayang yung space ay dinagdagan na lang din ng tanim. Ayan tuloy, doble yung trabaho kasi yun nga, hindi na-guide ni nanay nung mga nakaraan. First time din kasi nila magtanim ng mani. To, tingnan nyo ba yan? Napakalayo talaga. Kaya diba, napakasayang ng area kapag hindi natin dagdagan ng tanim yan. So ayan, sobrang nakakapagod talaga dahil ang init ng panahon nung ginawa nila to. Kaya ayan, nag-request kami na baka naman pwedeng magluto si nanay ng merienda. So nagpabili na rin ako ng harina, baking, baking ba yun? Yes, at sugar. So eto na, nagluto kami ng binoylos ang tawag nito mga langga kung sa Bisaya pa. Donut naman kung sa English. <laughs> Ayan, dito kami nagluto sa labas para hayahay naman tapos hindi masyadong mausok at wala namang ulan. Alam niyo, sobrang sarap ni nanay gumawa nito. Alam niyo yung malambot na may pagka-crispy, parang ganun. Namiss ko talaga yung gawa niyang binoylos kasi dati nagtry kami ni Boss eh, ewan ko na lang, pati aso namin ayaw kainin sa sobrang tigas. Ayan, namiss ko talaga yung luto ni nanay na binoylos na yung ganito. Kaya yan, pinagawa namin siya. At dati nung bata kami, nagluluto siya nito tapos nilalako namin ng kapatid ko. Habang nagluluto pa nga siya at mainit-init pa itong mga nahain, ay nilagyan ko na ng sugar. So ganyan ang ginagawa namin mga langga para makoat siya ng white sugar. At ayun na yan, napakasarap talaga niyan.
Yung iba naman,
Ang ginagawa nila, nilalagay sa isang plastic tapos saka isi-shake. Sa dalawang kilo, nasa fifty plus yung gawa namin. Baka umabot pa nga ng seventy eh. Kaya sobrang sulit talaga na gumawa ka nito ikumpara naman pag bumili ka. Kasi dito sa amin, pag binili mo itong isang ganito ay limang piso. Pagkatapos nga naming magluto lahat, nakapag-decide naman na dito kami magkape sa Sa unahan ng bahay, dito lang malapit sa bakuran.
Ayan si nanay napagod.
Kaya pahiga-higa na lang daw muna siya.
Alam niyo kahit kulang kami, kahit wala si Boss E, masaya talaga pagkasama yung pamilya, pag malapit yung mama at nandyan yung mga kapatid. Hindi man perfect palagi yung moment, pero iba ang pakiramdam. Masaya talaga ang puso pagkasama ang pamilya. Ito yung favorite moment namin dito, yung may lulutuin kami na merienda, tapos pagsasaluhan namin. Ito lang muna siguro ang ma-share ko sa inyo for today's video mga langga.
Min.
Kung nagustuhan niyo itong video na huwag kalimutang mag-follow and mag-share. Daghang salamat! Have a good night. Bye!